Sa unang pagkakataon, ibinida sa paliparan sa Cebu ang ilan sa mga obra ng national artist na sina Kidlat o na si Kidlat Tahimik. Kasunod ito ng kasunduan ng Aboitiz InfraCapital at ng National Museum of the Philippines na itampok ang obra at kasarinlan ng mga Pilipino. Si Jesse Atienza sa detalye. Rise and Shine, Jesse.
Reading the stars, he could read the waves and the winds.
Naka-display sa Terminal two ng Mactan Cebu International Airport ang mga obra ng national artist na si Eric Oteyza de Guia o mas kilala bilang Kidlat Tahimik. Masaya ang tinaguriang Father of Philippine Indie Cinema na maibahagi ang kanyang obra sa publiko. Gawa ang mga obra sa kahoy, mga bato at ilang mga natural na kagamitan. Kasama sa kanyang art installations ang kwento ng circumnavigation ni Ferdinand Magellan at ng kanyang tauhan na si Enrique de Malacca na pinaniniwalaang isang Pilipino.
Eh, talagang ginagalak ako. I'm, I'm ecstatic <laughs> na it has found a home here. And it's not even so much for tourists only. I think magandang nalalaman rin ng mga taga Cebu na may isang mandaragat, a sailor in fifteen twenty-one. So na siyang unang umikot sa mundo and he is one of us, kasama sa mga isla natin. I hope that the story goes around more and especially Cebuanos, malaman nila Cebuano talaga itong nag-first circumnavigate.
Para sa National Museum of the Philippines, paraan ito para mapalago ang National Art Collections at magandang venue ang M C I A para makita ng mga lokal at turistang pasahero.
Some of us have got, had the for, have been fortunate to go around and see other airports in other countries, and may mga public art, may mga cultural exhibit, you know, and uh, why can't we have that? So, syempre kami sa National Museum, we're also thinking in the direction, sana magkaroon ng cultural, artistic elements, heritage elements sa ating mga airports bilang gateways sa ating bansa, no? Let's do it in Cebu because uh, the management here is amenable, no? And nakataon na isang magandang collection natin ay yung kay Tatay Kidlat nga.
Pinag-aaralan na rin ng pamunuan ng N M P na mag-display din ng iba pang mga koleksyon sa iba pang mga paliparan sa bansa. Ito'y para ma-flex at maipakita ang makulay at mayaman na kasaysayan ng mga Pilipino. May hamon naman si Kidlat Tahimik para sa mga kababayang nasa industriya ng obra at sining.
Realize na ang galing pa rin ng Pinoy. Yung Indio genius na sinasabi ko, yung ating mga talento, ating mga imagination, ating mga creativity, mga paglilikha, Second to none in the world. Talagang napakagaling. If we don't try to be copycat of Hollywood, copycat of fashion, copycat ng mga painters, pero ilabas natin yung sariling sariling duwende natin, yung sariling manlilikha sa atin.
Parang original.
We are such a great creative people. Let's not be a prisoner of colonialism.
Mula sa P T V Cebu, Jesse Atienza para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.